So, kwentuhan tayo ngayong gabi. Ang pagkakwentuhan namin ngayon, ah, yung Dark Entry Forest sa Dudley, Connecticut. So, meron ngayon yung mga around ah, nineteen hundreds, meron yung family na Clark family. So, doc- doktor yung asawa niya, si Doctor William Clark. Tapos yung babae, si ah, Harriet Clark, Missus Harriet Clark. So, ma- marami silang pera tapos ah, naghahanap ngayon sila ngayon ng kwan ng ah, parang papatayuan nila ngayon ng anong tawag doon? Yung parang parang bahay bakasyonan pero sa bundok.
Parang kubo.
Oo, parang kubo ganon. So ang tawag nila ah, sa U S yung ganon, cottage. Cottage, like parang cottage ganon. Yung cottage sa atin dito sa Pilipinas, basically, yung ngay parang pumunta sa beach, cottage ganon.
Ah, sa, sa dagat, sa dagat.
Oo. Pero sa U S, ah, iba yung kwan nila. Ah, cottage is basically parang ah, shelter na pwede nilang pag pagstayan, halimbawa sa bundok, ganon. So naghahanap sila ng ganon kasi gusto nilang makahanap ng ah, pagre-relaxan nila. May bahay sila sa New York. New York ata, o basta New York, ganon. So napun nakapunta sila sa Connecticut, sa town ng Dudley. So habang papunta sila doon, may bridge silang dinaanan na kulay brown na bridge na malaki. Tapos pagkalagpas nila doon, pagkatingin nila dito sa <clears throat> sa side nila, nakita nila yung bundok, ang laking bundok. Ayun, kapag yung bundok, na, di ba yung may sa bundok ay kat, meron yung na yung lupa kapag nagganon, ah, ang kakapal ng puno doon sa gitna.
Oo.
Yung ay na nagsalubong, ganon. Kapag nagsalubong yung lupang ganyan, tumubo yung mga puno, ang kakapal nun. So nakita nila yon, naengganyo sila. Tapos nakita nila may daanan doon.
Hmm.
So dumiretso sila sa daanan na yon. Tapos may habang papasok sila, may nakikita silang mga mga ruins. Ruins, ibig sabihin yung mga sirang, yung mga na halimbawa yung bahay nasira. Tapos ruins na yun, tapos may mga tumutubong mga damo-damo, gano'n. So, imagine mo na lang yung lugar na dating town tapos may mga bato-bato na na meron na mga lumot. Matagal na, mga hundred years na yung mga uh, yung mga structures na yun dun sa lugar na yun. So nakita nila, naengganyo sila tapos uh, yung ang daming mga kwago.
So yung mga kwago, naririnig nila sa paligid nila, daming kwago. So parang natutuwa naman yung asawa niya. Tapos nakita nila may spring, ang linis ng spring, may trout, yung trout niya malalaking isda. So nagkuwan sila, nag nagdesisyon sila mag-asawa na sige, kunin natin, one thousand acres yung binili nila. So after nun, <clears throat> ah nung after nila mabili, yung si Doctor William Clark, nagkuwan na nga siya, ah, sige, patayuan ko na to ng bahay, sabi niya. Tapos nung pumunta siya sa kat- katabing town, nung, o yung pinakamalapit na town, tinanong niya yung mga contractor doon kung gusto nilang gum, ah, ay, ay parang nag-hire siya ng contractor na ngay gagawa ng mga building, ganun, para magtrabaho. Ngayon, tinanggihan siya. Hindi naman sinabi yung rason, pero ang ang iniisip na lang niya, ah, baka kasi malayo. Siyempre, imagine mo maglalagay ka ng magpapatayo ka ng building eh sa oo, sa gitna ng bundok, eh, wala na, kawawa ka na doon. So, ah, tsaka imagine mo, mga nine, nineteen hundreds yun, wala pang cellphone, cellphone, gano'n. So, ayaw, ayaw nila, ayaw nilang tanggapin. So, siya naman, ah, yun yung, yun nga inisip niya. Tapos sabi niya, sige ako na lang gagawa. So, every time na na uuwi siya ng New York, magtatrabaho, tuwing weekend, Sabado, Linggo, pupunta siya doon, tapos maglalagari siya ng mga puno, tapos ah, gagawa siya ng cottage niya. Gumawa, gumawa siya ng cottage niya. Yung okay-okay naman yung cottage na ginawa niya. Ipapakita natin yung picture mamaya. So, uh, then, dun yung, yung naalala mo yung sinabi ko, merong spring, yung parang naririnig mo dyan. May, may spring ngayon doon. Linagyan niya ng spring yung parang maliit na sapa. So, nag, nagpalagay siya ng kwan doon, na- naglagay siya ng pipe para may sarili silang ah, tubig sa bahay nila. Then, nag, gumawa rin siya ng swimming pool. Tapos nakikita niyo yung mga isda doon. So, nat natapos niya yun. Ah, after niya matapos doon, so umuwi, ah, pumunta yung asawa niya, nag-celebrate sila, nag-enjoy sila. So mga ginawa ah, every every summer or every time na ma- mahaba yung weekend nila, nag bumibisita sila doon. Ina-enjoy nila kasi yung mga huni ng kwago, ganon. Parang nakaka-relax nga eh sa kanila. So, ah, kaso nung nineteen eighteen, nagbago lahat yun. Nagbago lahat yun. Tapos, ah, Merong medical emergency si Doctor William Clark. Tinawag siya dun sa sa New York, sa office niya. Kasi kailangan niyang kwan, kailangan niyang umattend daw. Hindi hindi in-specify kung ano emergency yun. Siyempre, doktor siya. So baka opera, operasyon, gano'n. So, ang sabi naman niya sa asawa niya, ah, babalik agad ako. So yung asawa niya, si Harriet Clark, nagpaiwan na. Oo, naiwan na doon, mag-isa lang niya doon. So nung naiwan na nagpaiwan siya doon, ah, sabi niya, ah, babalik din agad ako. Pero tapos magkita tayo sa train station. Pag kwan, basta abangan mo ako sa train train station. Hindi ko alam kung gaano ako katagal mag-stay doon, pero abangan mo ako sa train station. So, ah, after nun, ah, nakabalik na siya thirty-six hours. Ah, nagtataka siya, wala walang kwan, wala yung asawa niya. So, kinakabahan siya ngayon. So, ah, bago natin i-kwan, bago ko ituloy, ah, magbigay ako ng konting backstory dun sa Dudleytown na yon. Kasi 'di ba sabi ko, may, may mga nasirang building na tinubuan na ng mga ng mga puno, ganon. So, actually yung Dudleytown na yan, nag-start nag nag-start yung lugar na yan mga ah, seventeen, ah, seventeen forty. So yun yung isang pamilya lang sila, then habang lumalaki, dumadami naman yung tao, mga, hindi ko alam kung mga, mga ilan, pero bigla silang dumadami. Then, uh, nung nineteen, uh, nineteen fifty-nine, meron dun, dun nag-start ang parang kababalaghan. Actually, meron pa nga ako nabasa na sinabi daw is, meron daw yung isang parang traitors, traitor na royalty na tumira doon. Pero, ah, yung, yung records nagpapakita nung pinakaunang may strange or kakaibang nangyari dun sa lugar na yun nung nineteen, ah, nineteen fifty-nine. Pangalan nun is yung Carter family. So yung Carter family, ah, actually lahat sila, ah, namatay sila ngayon lahat. Buong pamilya namatay. Namatay naman sila sa cholera. Then nung nineteen, ah, I'm sorry, seventeen ninety-two, nung seventeen ninety-two, ah, meron yung taong pangalan niya is, ah, Hollister. So si Hollister, ah, namatay siya. Pero yung, yung, da-, yung bahay na kinamatayan niya, bahay ni Kwan, bahay ni Tanner, Mister Tanner. So ngayon, nung namatay si Hollister, si, si Tanner, ah, after nung, after na namatay, after namatay ni Hollister, si Tanner, Tuwing gabi, nakakakita ngayon siya ng sinasabi niya na parang anino na gumagalaw sa paligid nila.
Hmm.
Tandaan mo, na seventeen hundreds, wala silang kuryente doon. Mga parang ganyan din, lampara lang din ang gamit nila. Ganon. So, may nakikita daw siya na nagpapa, nag-aali-aligid. Tapos hindi hindi siya pinapansin ng mga ng mga kabahay niya, ganon. Tapos mga ilang buwan o ilang taon, nasiraan siya ng ulo dahil nga doon sa nakikita niya. Walang naniniwala sa kanya. So nasiraan siya ng ulo, tapos tumatawa daw siya ng mat- yung mataas niya na, na tinig. So ganun yung nangyari sa kanya. Namatay siya hanggang sa inalagaan siya ng anak niya. Pero habang nung nasiraan ng ulo tong si Mister Tanner, yung kapitbahay niya, si Abel, ah, nakakakita na rin siya. Parang nakikita niya rin uh, tuwing bago siya matulog, may mga gumagalaw daw na anino.
Ay napa na ano na rin niya, na nararamdaman niya.
Oo, parang nakikita na rin daw niya. So, habang tumatagal, ganun din nangyari na na nasiraan din siya ng ulo doon sa nangyari. Tapos, uh, nung early eighteen hundreds, uh, meron yung isang lalaki, nakalimutan ko yung pangalan niya, si, nakalimutan ko yung lalaki niya. Meron yung isang lalaki na yung asawa niya, nasiraan din ng ulo. Pero nasiraan naman siya ng ulo dahil uh, yung asawa niya namatay dahil sa nakidlatan.
Hmm.
Tapos after nun, uh, unti-unting ang daming ang daming nangyayari doon na kababalaghan, namamatay si ganito, namamatay si ganyan. Tapos parang pakiramdam nila yung lugar na yon, parang uh, ano bang uh, isinumpa. Parang isinumpa daw yung lugar na yun, parang natatakot na sila. So unti-unti na silang unti-unti na silang umaalis. Tapos nung pagka nung nineteen hundreds na, meron na lang isang pamilya na natira doon. Nung nineteen hundreds, ang natira na lang this is yung uh, Brofen family. So yung Brofen family, ang nangyari ngayon, yung asawa niya uh, namatay sa tuberculosis. Tapos yung anak niya, uh, na huli na nagnakaw dun sa lugar, kaya lumayo ng lugar. Ang alam ko, pumunta ata ng New York, parang gano'n. So ang natira na lang yung yung tatay nung nung nineteen hundred. So ang nangyari, ang ginawa niya, hindi hindi sure kung siya yung nagsunog ng bahay niya. So nasunog yung bahay niya, nakatayo siyang ganyan. Tapos uh, according sa accounts, uh, tumalikod siya, tapos dumiretso siya dun sa bundok, sa kadiliman. After nun, hindi na siya nakita. Hindi rin alam kung
<laughs>
<laughs> Okay. So, ito, ito yung problema sa kapunta sa bundok, ang dami insekto eh. So, ayun, yun yung nangyari. So, saan ako? So, yun yung last na tumira doon, yung Brofen family. So, fast forward tayo, nung nineteen eighteen nga, ah, uh, nakarating siya sa, si Doctor Clark, nakarating siya sa train, train station. Wala yung asawa niya. Tapos, she, di nagtataka na siya ngayon, pero kinakabahan na siya. So, bumaba siyang ganyan, dire-, da-, da-, dali-dali siya pumunta doon sa, sa cottage nila. So, ah, hindi, i-, i-, hindi, hindi niya pwedeng drive-in mula doon sa town hanggang sa bundok, di ba? So, kailangan niya maglakad. Oo, so, no, habang naglalakad na siyang ganyan, ah, madilim na ata, parang, kasi tumutunog na daw yung mga kwago eh. So, pakiramdam niya, nung pagpasok na pagpasok niya dun sa lugar na yun, dati-dati, ang pakiramdam niya pag pumasok doon, parang welcome na welcome siya, feeling at home. Pero nung pagpasok niya dun, yung pakiramdam niya, parang kakaiba. Parang may nakatingin sa kanya na hindi niya maintindihan. O-, wala naman siyang idea kung bakit. Basta parang nakatingin sa kanya. Tapos yung tunog ng kwago, yung tunog ng kwago, iba, hindi na yung parang normal. Tapos habang naglalakad siyang ganyan, yung hangin, tumutunog yung hangin, tapos yung mga kwago, tapos parang napaparanoid na siya, dali-dali siyang kon, dali-dali niya siyang umuwi. Tapos habang nakita niya yung bahay niya dun sa malayo pa lang, nakita niya, napansin niya kaagad yung pintuan nakabukas. Oo, so kinabahan siya ngayon. Pagpasok niyang ganyan, wala yung asawa niya. Kasi two floors yun eh. Wala yung asawa niya sa baba. Tinatawag niya yung asawa niya. Wala. Tapos nung napatigil siyang ganyan, parang may naririnig siya sa second floor. Parang may matinis na tunog. Tapos sa- samahan mo pa nung hangin, samahan mo pa nung mga kwago na tumutunog. Ang lakas daw yung araw na daw na to, kakaiba daw yung lakas nung tunog ng mga kwago. So, kabado-kabado siya. Pagpasok na pagpasok niyang ganyan, tinignan niya yung hallway, napansin niya yung kwarto nila, doon nanggagaling yung tunog. So, pagpasok na pagpasok niya doon sa kwarto niya, hinahanap niya asawa niya, nakita niya yung asawa niya, naka, nakaganito yung asawa niya sa sulok. Tapos na-realize niya, pagpasok niya doon, yung tinig, yung tinis na, yung ti, yung matinis na tunog na naririnig niya, tawa.
Hmm.
Matinis na tawa yung tumutunog, yung naririnig niya, tumatawa na matinis. Pero nakita niya, napansin niya yung asawa niya doon sa sulok, doon nanggagaling. Pero yung asawa niya, na, yung nakaganito siya, naka, naka-crouch, ay, naka-fetal position siya, nakaganito siya. Pagbukas sa pagbukas yung asawa niya, yung nakita niya yung mata ng asawa niya, naka, nakamulat, mulat na mulat. Tapos yung bunganga niya naka wide open. Tapos, syempre kapag tumatawa ka, di ah, ha, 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 ganun. Pero yung sa kanya, matinis daw. Parang may nangyari dito sa vocal cords niya na matinis. Ganun yung nangyari sa asawa niya. Tapos tumatawa ng tumatawa. So natakot siya. Nung natakot siyang ganyan, tumak- umalis na siya. So after nun, ah, hindi hindi clear kung may mga nagsasabing umuwi sila sa sa New York, pero may nagsasabi na nagstay sila doon. Pero ang nangyari doon sa asawa niya, nagpakamatay. So, nagpakamatay siya ganun. So, kung sakaling, ah, yun yung story ng Dudley Tower. So, yung yung babala nila ngayon, wag na wag kang pupunta doon. Tapos, ah, restricted yung lugar, bawal bawal kang pumasok. Ah, pero may mga bumibisita parang sightseeing, ganun ganun. Pero ba- bawal pumasok. So, ah, ang ang sinabi rin nila, ah, hindi clear pero ang parang yung asawa niya nabaliw, tapos parang sinasabi niya na parang may nakikita siyang mga ani-anino.
Ah.
Ani-anino daw na umaaligid-aligid. So, yun ang nangyari. Namatay na si Harriet. Ay, y- namatay yung namatay yung kwan, namatay na rin yung nung namatay yung asawa niya, nag-asawa na rin siya. So, yun yung kwento ng Dudley Tower sa Kadiliman.
Ang Bar.
<laughs> Alright. Thank you so much. Ah, sa susunod ulit, uh, upload ulit kami next week.
<laughs>
<laughs>